Ang taas naman ng humps na ito. Uy! Buti hindi sumayad. Ang taas. Mahabang parang Angono Rizal. Oh, grabe oh. Sumusunod sa lubakan. Grabe oh. Boom! Waterproof na yan, sir. Ayan. Huh? Vlogger style.
Ano petroglyph. So, papasok na tayo sa loob ng tunnel. So, di ko alam kung ba nakikita niyo kami, pero naglalakad kami sa loob ng kuweba. Yeah. So, yun yung bundok ko. Ayun oh. Papansin niyo. Okay lang mag-videoan ko. <laughs> Kasi may... Wow!
Welcome back sa aming channel! Oh! Energy! <laughs> Yon, good morning! It's a Sunday morning at umaraw na ulit. At samahan niyo na naman kami kung saan na naman kami ngayong araw pupunta. Kung mapapansin nyo, itong mga nakaraang linggo, ang gloomy lang talaga ng panahon. And may mga times na pag umaga, eh, may sumisilip na araw, kaya i-grab namin tong panahon na to para kahit paano is mag short ride lang, diba? And sulitin yung araw. Alright, samahan nyo kami. So punta muna tayo ngayon ng Clean Fuel Antipolo, since yun ang ating parang checkpoint, first checkpoint. And ngayon is nasa Marikina tayo. At papunta na tayo doon. Dahil natin ngayon is nasa General Ordonez. Ang oras natin is 7:43 in the morning. Alright? Kita nyo, ang ganda ng araw. <laughs> Hi, camera. Hi, camera. Hi. Alright. Let's go! And narito na naman kami sa panibago nating adventures. And ngayon, tatry natin. Malapit lang naman tayo. Since hindi natin sure kung magtatagal yung ganitong sikat ng araw.
Pero hopefully, magtagal siya ng ganito katagal. So ngayon, susubukan natin pumunta ng Angono Petroglyphs. Yeah, so bisita lang tayo. Since short ride lang naman ito. Alright, kung mapapansin nyo, medyo maaraw ngayon. At andito ulit tayo sa ating favorite gasoline station. Hindi to sponsor ng Clean Fuel ah. <laughs> Sadyang doon lang kami laging nagpapagas. Alright? Parang tabingi yung camera natin. Parang tabingi ka. Ayusin kita. Yan, ganyan dapat. Alright, let's go. So, reset muna tayo ng trip. Kasi naka 745 na tayo dito. Mula ano pa to eh. Mula nakaraang ride pa yan eh. So, yan. Time check, it's 8:01 in the morning. And kung mapapansin nyo, maaraw. <laughs> Eh kahapon nag-uulan. Kaya hindi tayo nakalabas ng bahay. Ngayon, since mayroong pagkakataon, eh di try na natin para meron tayong ma-share pa sa ibang tao. Alright? So ngayon, papaakyat tayo ng Antipolo. Diretso tayo ng Angono Petroglyphs. So, wala na akong sabihin. <laughs> Actually, nakapunta na ako doon dati. Eh si Lara, ang ating OBR, is hindi pa nakapunta. So, syempre, para ma-share din natin kay Lara ang ganda ng Angono Petroglyphs. So, puntahan natin ng morning. <laughs> So, sa mga hindi nakakaalam, ang Angono Petroglyphs ay ang site kung saan sinasabing nakita ni National Artist Carlong Botong Francisco mga sinaunang drawing. So, mamaya pakita namin sa inyo yung sinasabi naming mga sinaunang drawing. Right? 31 minutes, andun na tayo. <laughs> Lapit lang, no?
Since this is just a short ride, para kahit papaano is ma-exercise natin ang ating PCX 160 dahil hindi naman siya laging ginagamit araw-araw. So sa ngayon, since medyo okay naman yung araw, gamitin natin siya para hindi ma-stock up yung makina natin. Alright? Andito na tayo sa Fatima University Medical Center. And also, thank you nga pala sa nag-comment nung nakaraan nating video. We really appreciate that comment. May natutunan kami na yung blue pipe sa Caliraya is I think substation, pangalan is Penrose. So thank you. Thank you sa nag-comment. And also, shout out nga pala sa bago nating subscriber. Wow! Bagong subscriber na si Sir Ronel Bondoc from Taiwan. Shout out nga pala sa inyo, sir. And ride safe in the future, sir. Thank you. <laughs> Oh, may namimitik na dito. <laughs> Nandito tayo sa New Antipolo. Time check, 8:08. 12 minutes ang nakalipas mula sa Clean Fuel Antipolo. Mayamot. Mayamot ba yan? Okay. So medyo late na tayo nakalabas ng bahay since napasarap kami ng tulog. Pero maganda pa naman ang panahon. Ang mahalaga is hindi umulan at tuyo tayo ngayong araw na ito. Robinson's Place, Antipolo at Antipolo Public Market as of 8:09 in the morning using our Honda PCX 160. Walang problema sa ahunan, singitan, at komportable ang galawan. Heading tayo sa Angono Petroglyphs ngayong morning at maganda ang panahon for today. Let's go! So, dito na tayo sa JP Rizal, Antipolo City. Tapos kakaliwa tayo ng Martinez Street according to Google Maps. So, kaliwa natin pag nire-diretso is Antipolo Simbahan. Alright, ayun o, Antipolo Simbahan. Tapos kakanan tayo dito sa General Luna Street. Kakanan ba dito? Meron ba dito kakanan? Meron. Alright. Kahit natin mo. Bango.
Dito na tayo sa Sumulong Memorial High School. Oh. Dito pala nag-aral yung mga kaklase ko nung college. Sumulong Memorial High School. Uy, grabe oh. Ganda oh. So, dediretso lang natin tong General Luna Street. Since parang maliliit na kalsada ang ating dadaanan. Yan. And kakaliwa tayo ng Sumulong Memorial Circle. Alright. Alright sa okay. Kakaliwa tayo. Tapos, oops, yeah, pani popcorn. Ah, parang yung dinaanan lang natin sa ano, Cafe Infinite. So, dito na tayo sa anong kalsada na to? Unknown Road. Ayun, oh, Paris na bo. Kaya tayo? Oh, shit. Stop over. So, kumain muna tayo ng pares. Dito sa parting ito ng Antipolo. Dito sa Barangay Dalig, Antipolo City. ML Quezon Extension. Alright. Ha? At medyo nasatisfy naman ang aming kagutuman sa panahon na ito. Tara. At diretso na tayo sa ating destination, Angono Petroglyphs. Alright. Sarap. Sayang di namin napakita sa inyo kung paano kami kumakain ng pares. <laughs> Pero yun ang aming go-to na kainan. Just in case na need lang magmadali. So, time check, it's 8:37 in the morning. So, meron tayong inalot na 30 minutes na refreshment, kain, inom. Para pagdating natin ng Angono Petroglyphs is may energy tayo. More energy, more energy. May energy tayo. More energy, more energy.
All home, Antipolo. Vista Mall, Antipolo. 14 minutes at nandun na tayo sa Angono Petroglyphs. Malapit lang. Since tayo po ay taga Marikina City at medyo biniyayaan tayo na malapit tayo sa mga lugar na very valuable sa civilization ng tao. Wow! <laughs> Ah, wow! Sulitin natin ang araw na maaraw. Dahil kung hindi natin susulitin ngayon, kailan pa? So, nandito tayo sa Transfiguration of Christ Parish Church. Ibang-iba pala ito pagka umaga dinaanan eh, no? Nung last time kasi na umakyat tayo dito ng Cafe Infinite is gabi. Kaya hindi natin nakikita yung kagandahan ng lugar na ito. At maganda pala siya pag umaga. Your typical province type setting. Golden Palm Residences. At may dadaanan tayong marker. I think this is boundary of Barangay Mahabang Parang. Okay, nasa Mahabang Parang na pala tayo. Angono Rizal na pala tayo. Hanep. So, papansin natin dito, ito yung part na hindi namin nakita nung gabi. Baga parang hindi namin na-appreciate yung daan. Alright. Overtake na natin to. Oh, ganito pala ang Mahabang Parang pag umaga. At feeling ko aahon na naman tayo mamaya. Yun lang. Rough Road Gaming tayo. Rough Road. <laughs> Kala mo naman mahaba. Tapos kakanan tayo sa Colonel Guido Road. At mararating na daw natin ang pasukan Angono Petroglyphs.
Grabe, no? Ah, alam ko na kung bakit na nakita ni Carlos Botong Francisco yung ano, yung site. Kasi parang, ang alam ko, Boy Scout ata, camping, ganun. Ewan ko, i-confirm natin sa ating malupit na history channel. <laughs> Pero yun, ang taas naman ng humps na ito. Uy, buti hindi sumayad. Ang taas. Uy, uy. Sa Science o mahabang parang Angono Rizal. Oh, grabe oh. Sumusunod sa Lubakan. Fazio Gaming. Uy, nasa Bulacan ba tayo? <laughs> Grabe oh. Boom. Ayun oh, boom. Paggabi siguro. Tapos di mo napansin yan. GG ka talaga dyan. Ayan, kakanan na po tayo dito sa parting ito ng Colonel Guido Road. Oh, liblib! This is a new road for us. Wow! Shit, makakarating kaya tayo dito? Hindi siya nagpapasok. No helmet, no license. Sir, good morning. May daan ba dito pa ako, no? Petroglyphs.
Ah, dito po yun, sir. Mag-iwan lang kayo ng ID.
ID na lang. Yun.
Kaya nyo ba?
Sige, thank you. Okay. Ay, wait.
Nag-vlog kami.
<laughs> Sama kayo sa vlog ko, ah. <laughs> Ride ko, no.
Record na yan, sir.
Gusto yung sticker, sir? <laughs>
Yan ang gusto namin, sir. Anong pangalan ng vlog mo, sir?
Ride gone. Ayan, ano yan? Waterproof na yan, sir. Ayan. Shout out sa inyo, sir. Sige, sir. Thank you, sir. <laughs> So, yeah, <laughs> di ba? Vlogger style. Oh! Saan ba? Dito. Ay, dito. Ito nga. Oh, shit, rough road pala ito.
Let's go! So yeah, dito na kami ngayon sa Angono Petroglyphs. So, as of now, ang nalaman namin is alas 9 nagbubukas yung site. So ito, parang bundok siya na binutas.
Binutas na butas.
Binutas kasi parang dun sa kabila yung site. So parang siguro umakyat sila dati dito, tapos nalaman yung site dun sa loob. So binutas nila para ma-access ba. Angono Petroglyphs. Tara, let's go.
Yung gaya
Morning po. Alas 9 po nagbubukas yung ano, site.
Alas 9. Pwede na po pumasok.
Sige po. Dati may entrance fee wala na.
Ah, wala na sir. Meron lang tayong building po doon. Pagdating niyo ron, sulat lang po kayo.
Okay.
Isang pangalan lang naman. Okay.
Thank you. So, papasok na tayo sa loob ng tunnel. So, papansin nyo, this is the binutas na tunnel. Nakikita ba? Oo. Papasok tayo sa liwanag. Mga Reagans. <laughs> So, di ko alam kung ba nakikita nyo kami, pero naglalakad kami sa loob ng kuweba. Yeah. So, makikita natin ang liwanag. Ayan, naglalakad kami sa loob ng kuweba papuntang site. Yan, hindi ko makita ang daan. Pakita mo, wala. It's all pitch black. Marinig mo lang. Ang sarili mo sarili. <laughs> Wala. This is a transition. Boom. Astig yun. Yan na siya. Binutas. So, nasa ilalim tayo ng bundok ngayon. Ano?
Ganda, picture ko sa'yo. Mga lugar-lugar eh.
Wow, ganda naman dito mga Reagans.
Kanya boses mo.
Ganda naman dito mga Reagans. Oh, lakad-lakad muna kami. So, yun yung bundok oh. Ayun oh. Papansin nyo. Ayan. So, solid ano siya. Rock. Ganda. The serene place. Okay. Buti ngayon pala is tumigil yung ulan. Kasi kung nag-uulan ngayon, siguro maputik talaga tong area na to. Kasi meron dun siya maputik. Ngayon, medyo umaraw. So, okay. Diba? Okay. Okay.
So, merong daan papasok. Kaya, kung may time kayo, visit itong lugar na to. So, malapit na tayo. Nakikita ko na yung signage. So, balikan namin kayo mamaya. So, dito sa part nito, pwede kang maghugas ng kamay <laughs> bago pumasok. Para clean ka. Ano? Clean. Basahin natin para alam ng ating mga manonood. So, National Museum, Angono Petroglyphs, Binangonan Rizal. Angono Petroglyphs is considered a highly significant cultural landmark because it is known the oldest known work of art in the Philippines. It is included in the list of the National Cultural Treasure of the country and World Inventory of Rock Art. It was also declared as one of the most imperiled historic site in the world by the World Monuments Watch and the World Monuments Funds. Human and animal-like figures are engraved on the rock made of volcanic tuff and volcanic tuff. These figures are considered the oldest known artworks in the Philippines, dating back to circa 3000 BC. Aha!
3000 BC.
Lamang ang may alam. So, bago tayo pumasok, so punta tayo ng registration.
Morning po, pa-register lang po muna, ma'am, sir.
Morning po.
Isang pangalan lang po.
Sige po. Ay, isa lang po.
Opo.
Sige po. Okay lang mabidyohan ko. <laughs> Kasi may ano kami, mga vlog-vlog daw ako na eh. Thank you po.
Pwede kayong pumasok sa loob, ma'am, sir.
Okay po. Thank you po.
Nandiyan yung pinaka-history niya.
Sige po. So, this is the history. Welcome to Angono Binangonan Petroglyphs. Oh. Angono Binangonan Petroglyphs. Oh, siguro. May mga pictures sila. Oh. Grabe oh. In March 1965, Carlos Botong Francisco, a noted muralist and a national artist, reported to the National Museum the existence of rock shelter located in the hills near the boundary between Binangonan and Angono, province of Rizal. The rock wall was reportedly incised with drawings. According to him, the drawings were of various types, frog-like and lizard-like, and appeared to be very old. The discovery was quite accidental and happened when Mr. Francisco was on a field trip with a troop of Boy Scouts. In the hills, they rested in a rock shelter which had been used by Filipino guerrillas of the Second World War. While lying down, Mr. Francisco noticed deeply etched lines high on the rock wall, which upon closer inspection, he discovered to be drawings of some kind.
He recognized in these drawings what artists call a primitive quality. Being uncertain, he withheld any conclusion until he had reported it to the National Museum for proper evaluation. Upon his return to town, he inquired from among the old residents of Angono for any information about the rock shelter. He was told that there really were drawings known to be in rock shelter in the hills, but that nobody in town, even among the old folks, gave any significance to them at all. Realizing the possible cultural and historical value of these drawings, he reported the find to the National Museum. Oh, ganun pala yun. Kapag may nalaman kayong mga new discoveries, report it.
Wow.
Wow!
Ganda.
Bakit nga tayo ngayon sa pinakamismong site? Ganitong daanan. Tapos makikita nyo na dito sa part na yun. And paakyat na tayo. Ganito siya kalaki. Mula dun hanggang dun. So naka-engrave siya sa rock. Ayos. Pambansang Museo, 1913. Hinggil sa natatanging nitong kahalagahan ng mga ukit sa bato. Oh. May ano siya pangalan, mga ukit sa bato. So, kahoy siya. Tapos, biglang. So, kung may time man kayo at nabisita kayo sa Antipolo, nabisita kayo dito sa Angono, Binangonan, must try visit itong Angono Petroglyphs dito sa Angono. <laughs> So, kung umabot man kayo sa part ng video na to, thank you. And malaking tulong na rin sa inyo ang panonood sa amin. And also, kung nagustuhan nyo itong part ng video na to, please do comment, like, share, and subscribe para alam mo yun, mas makapaggawa pa kami ng mga videos in the future. So hanggang dito na siguro and ciao!